Kontrobersyal ngayon ang aktor na si Ahron Villena dahil sa kamakailang post niya tungkol sa isang direktor na umabuso di umano sa kanya nung baguhan pa siya sa showbiz. Ating alamin ang kwento ng showbiz career ni Ahron at ang mga kontrobersyang kinaharap niya. The Philippines Showbiz List presents Ahron Villena's Showbiz Career Story. Ahron's Humble Beginnings. Si Ahron Villena na ipinanganak bilang si Roche Ahron Villena noong March 10, 1987 sa San Jose Sico, Batangas City, ay isang aktor at modelo na nagkaroon ng makulay na karera sa showbiz. Sa loob ng halos 2 dekada, ipinakita ni Ahron ang kanyang husay sa pag-arte at pagpapakilig sa mga tagahanga sa pamamagitan ng kanyang mga pagganap sa telebisyon, pelikula at iba pang mga proyekto. Nagsimula ang karera ni Ahron noong 2004 nang sumali siya sa talent search ng ABS-CBN Noontime Show na MTB Ang Saya-Saya na tinawag na TV Idol You're the Man. Sa kabila ng matinding kompetisyon, nagtagumpay siya at nanalo sa paligsahan noong August 21, 2004. Ang tagumpay na ito ang naging tulay upang siya ay maging bahagi ng ABS-CBN's Star Magic. Mula noon, nagkaroon siya ng maraming oportunidad sa telebisyon at pelikula, kabilang ang mga kilalang palabas tulad ng Hiram, The Legal Wife, Kahit Konting Pagtingin at Precious Hearts Romances Presents Bad Brothers. Isa sa mga pelikulang ginawa ni Ahron na idinirect ni Joel Lamangan ay ang The Bride and the Lover na ipinalabas noong 2013. Ilan pa sa mga pelikulang nilabasan niya ay ang One More Chance, Kimmy Dora and the Temple of Kieme at Beauty and the Bestie. Sa pamamagitan ng mga proyektong ito, unti-unti siyang nakilala at minahal ng publiko bilang isa sa mga promising leading men ng kanyang henerasyon. Bukod sa kanyang karera sa showbiz, si Ahron ay naging aktibo rin sa politika. Siya ay naglingkod bilang chairman ng Sangguniang Kabataan sa Barangay San Jose Sico, Batangas City, kung saan siya ipinanganak at lumaki. Ang kanyang dedikasyon sa paglilingkod sa kanyang komunidad ay patunay na kanyang malasakit at hangaring makatulong sa kapwa. Ipinakita nito ang kanyang kakayahang balansehin ang kanyang karera sa showbiz at ang kanyang mga responsibilidad sa lokal na pamahalaan. Noong 2010, nagpasya si Ahron na sumubok ng ibang landas sa pamamagitan ng paglipat mula sa ABS-CBN patungo sa karibal na istasyon, ang GMA Network. Sumali siya sa Survivor Philippines Celebrity Showdown kung saan ipinakita niya kanyang tapang at determinasyon sa harap ng mga pagsubok. Bagamat isang malaking hakbang ang kanyang paglipat, napatunayan ni Ahron ang kanyang kakayahan at versatility bilang isang artista.
Matapos ang kanyang karanasan sa Survivor Philippines, nagbalik si Ahron sa ABS-CBN ngunit nanatiling freelancer. Patuloy na naghahanap ng mga oportunidad upang ipakita ang kanyang talento. Sa kabila ng kanyang pagiging abala sa showbiz, ipinagpatuloy ni Ahron ang kanyang pag-aaral. Siya ay nag-enroll sa Trinity University of Asia sa Quezon City, patunay na kanyang pagpapahalaga sa edukasyon. Noong February 2019, si Ogie Diaz ang naging manager ni Ahron. At noong February 2024, isa na namang malaking pagbabago ang naganap sa buhay ni Ahron. Siya ay naging talent ng Sparkle GMA Artist Center, ang talent management arm ng GMA Network. Si Ahron ay naging bahagi ng primetime series na Lost Recipe na ipinalabas sa GTV noong 2021 at lumabas din sa TV series na Love in 40 Days noong 2022. Ahron's response to the controversial events that shook his career. Si Ahron ay naging sentro ng usapan noon matapos siyang maglabas ng isang madamdaming pahayag tungkol sa mga issue na namamagitan sa kanila ni dental diva Kakai Bautista. Ang usapin ay nagsimula noong 2017 nang ang pangalan ni Ahron ay nadawit sa promotion ng concert ni Kakay na pinamagatang Live, Laugh, Love na ginanap sa Pasay City. Sa isang event na kaugnay ng naturang concert, tinanong si Kakay ng isang miyembro ng press kung kamusta na sila ng kanyang dating rumored boyfriend na si Ahron. Sa sagot ni Kakay, tila nabuksan muli ang mga tanong tungkol sa kanilang relasyon at ang tunay na kalagayan nito. Bagamat tila maayos na ang pahayag na ito, nagkaroon ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko, lalo na sa mga pahayag ni Kakay na nagbigay ng usap-usapan at espekulasyon tungkol sa sexualidad ni Ahron na tila baga ay kumpirmasyon mula kay Kakay. Dahil dito, naglabas si Ahron ng isang mahabang pahayag sa kanyang Facebook account kung saan ipinaliwanag niya ang kanyang saloobin at damdamin tungkol sa issue. Ayon kay Ahron, ito na raw ang huling pagkakataon na magsasalita siya tungkol sa usaping ito. Humingi rin ng paumanhin si Ahron sa mga na-offend sa nauna niyang post. Isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkadismaya ni Ahron ay ang paniniwala niya na ginagamit siya ni Kakay para sa pag-promote ng nalalapit na concert nito. Sa kabila ng mga pahayag na ito, humingi pa rin ng tawad si Ahron kay Kakay kung sakaling may natitira pang sama ng loob ito sa kanya. Nilinaw din niya na hindi niya ipinagtatanggol ang kanyang sexualidad, kundi nais lamang niyang ipahayag ang kanyang pagkadismaya sa pagkakasangkot ng kanyang pangalan sa issue. Pinahayag din ni Ahron na ang sama ng loob na ito ay bunga ng misinterpretasyon ng kanilang pagkakaibigan. Sa pagtatapos ng kanyang pahayag, sinabi ni Ahron na handa siyang patawarin si Kakay at umaasa na maibabalik ang kanilang pagkakaibigan sa tamang landas. Nagbigay rin ng mensahe si Ahron para sa kanyang mga supporters at pati na rin sa mga bashers. Ang pahayag na ito ni Ahron ay nagbigay ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko, ngunit para kay Ahron, ito na ang huling beses na pag-uusapan niya ang issue.
Sa kabila ng lahat, ipinapakita nito na nanatili siyang tapat sa kanyang sarili at handang magpatawad anuman ang mga pangyayari. Samantala, muli na namang naging usap-usapan si Ahron matapos ang isang kontrobersyal na insidente. Matapos ang mainit na diskusyon sa social media, kaugnay na naging away nila ng kanyang best friend at dating nalilink sa kanya na si Kakay, muling naging laman ng mga showbiz websites at gossip blog si Ahron nang mag-post siya ng isang nude photo sa kanyang Instagram stories. Ang naturang larawan ay mabilis na nabura ni Ahron mula sa kanyang account, ngunit hindi nito napigilan ang mabilis na pagkalat ng kanyang nude photo online. Ang mga netizens at showbiz insiders ay agad na nag-react at ang insidente ay naging isang mainit na paksa sa iba't ibang social media platforms. Dahil sa pangyayaring ito, maraming netizens at fans ni Ahron ang nagulat at nagtaka kung paano naganap ang insidenteng yon. Dahil sa pangyayari, binasag ni Ahron ang kanyang katahimikan at naglabas ng pahayag sa pamamagitan ng kanyang Facebook account. Sa kanyang pahayag, humingi siya ng paumanhin sa lahat ng naapektuhan ng insidente, lalo na sa kanyang mga taga-suporta, pamilya at mga kaibigan. Ayon kay Ahron, ang naturang insidente ay bunga ng matinding pagod, puyat at isang careless mistake na nagresulta sa isang pagkakamali na hindi dapat na-post sa social media. Ahron opened up about abuse by an unnamed director amid Sandro issue. Muling pumukaw ng atensyon sa mga netizens si Ahron matapos niyang ipahayag ang isang nakakagulat na akusasyon hinggil sa pang-aabuso na di umano'y naranasan niya mula sa isang film director noong siya ay baguhan pa sa industriya. Ang kanyang pahayag ay lumabas kasabay ng talakayan tungkol sa mga kaso ng pang-aabuso sa showbiz. Sa kanyang mga post sa social media noong August 25, 2024, makikita ang pagkairita ni Ahron sa isang direktor na tila gumawa ng komentaryo hinggil sa paglaganap ng pag-aabuso sa showbiz. Ang pahayag na ito ay tila nakaugnay sa mga dating pahayag ni Ahron sa isang interview sa Fast Talk with Boy Abunda, kung saan inamin niyang nakaramdam siya ng commodification sa kanyang mga unang taon sa kanyang showbiz career. Ayon sa kanya, may mga pagkakataon na lumampas ang mga hangganan, ngunit hindi niya tinukoy ang umabuso. Bagamat hindi tinukoy ni Ahron ang pangalan ng direktor, ang post na ito ay dumating kasunod ng isang interview kay Direk Joel Lamangan. Sa nasabing interview, sinabi ni Direk Joel na ang pang-aabuso sa showbiz ay matagal nang nangyayari, ngunit karamihan sa mga ito ay hindi na isa sa publiko. Ang pahayag ni Direk Joel ay nagbigay diin sa katotohanan na ang mga ganitong insidente ay patuloy na nangyayari sa likod ng mga kamera. Ibinahagi ni Ahron ang mga detalye ng kanyang karanasan ng pang-aabuso sa isang shooting. Ayon sa kanya, kinakailangan niya mag-plaster sa eksena bilang isang cameo role. Mayroong production staff na tumutulong sa kanya, ngunit pumasok ang direktor sa CR at pinaalis ang staff na yon. Nang mga panahong yon, baguhan pa lang si Ahron sa industriya, kaya't hindi siya pumalag. Wala siyang kalayaan na tumanggi sa mga hinihingi sa kanya dahil kailangan niyang kumita ng pera.
Ang kanyang mga alaala mula sa interview sa Fast Talk with Boy Abunda noong March 2024 ay tumukoy sa isang pagkakataon kung saan siya ay na-exploit sa set ng isang pelikulang hindi niya tinukoy. Ayon sa kanya, tinanong siya tungkol sa pagkakakilanlan ng direktor, ngunit pinili niyang hindi ibunyag ito bilang paggalang. Matapos ang paglalabas ng kanyang post, may ilang mga showbiz personality ang nagbigay ng reaksyon. Isa sa mga ito ay ang Viva Max actor na si Victor Relosa na nag-share ng post ni Ahron sa kanyang Facebook account. Samantalang si Direktor Darryl Yap ay tila tinag ang sinasabing direktor ni Ahron, ngunit in-unfriend daw siya nito noong 2022 na nagdulot ng karagdagang pag-uusap at interes sa issue.